Alamin muna natin ang presyo ng mga pangunahing bilihin ngayong araw. Nasa Balintawak Market sa Quezon City, si Isaiah Mirafuentes live.
Rise and shine, Audrey. Alam mo, taliwas sa inaasahan ng marami at good news lalo na sa mga, mga mamimili dahil nananatili pa rin mababa ang presyo ng mga baboy o karneng baboy sa pamilihan. At maging ang ilang mga bilihin niya ay nananatili pa rin sa mababang presyo at sa orihinal na presyo nito. Nananatiling mababa ang presyo ng karneng baboy sa Balintawak Market. Sa kabila ito ng patuloy ng pagtaas ng kaso ng African Swine Fever sa bansa. Ang presyo ng baboy, ang kasim ay naglalaro lamang sa presyo ng two hundred seventy pesos per kilo. Ang yempo naman ay three hundred ten pesos ang kada kilo. Ang presyo naman ng manok ay nananatili ring mababa. Nasa one hundred seventy pesos ang kilo nito. Ayon sa mga nagtitinda, malaki raw ang binaba ng presyo nito kumpara sa mga nakaraang linggo. At hindi daw nila ramdam ang epekto ng A S F dahil normal naman daw ang supply. Nananatili pa ring mataas ang presyo ng itlog na naglalaro sa seven pesos and seventy-five centavos hanggang eight pesos hanggang fifty centavos depende sa laki. Punta naman tayo sa presyo ng gulay. Ang ampalaya ay sixty pesos ang kada kilo, ang talong fifty pesos per kilo, kalabasa thirty-five pesos hanggang fifty pesos ang kada kilo, ang kamatis naman seventy pesos ang kilo, carrots eighty pesos ang kada kilo, Baguio beans ninety pesos ang kada kilo, at ang sibuyas ay naglalaro sa seventy pesos hanggang one hundred pesos per kilo. Habang sa isda naman, ang bangus ay naglalaro sa one hundred thirty pesos ang kada kilo hanggang one hundred fifty pesos. Ang tilapia, one hundred ten pesos hanggang one hundred thirty pesos ang kada kilo. Ang galunggong, one hundred eighty pesos hanggang two hundred twenty pesos ang kada kilo. Ang salmon, two hundred ten pesos ang kada kilo. Ang tamban, one hundred forty pesos ang kada kilo. At ang pusit naman ay three hundred twenty pesos ang kada kilo. Audrey, alam mo, kapansin-pansin dito sa Balintawak Market na kakaunti pa lamang yung mga nakita nating mga namimili, no? At ayon nga sa mga nagtitinda, paniwala nila ay baka dahil ito sa magdamag na pag-ulan at ilan ay medyo tinatamad pang lumabas ng bahay. Audrey.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.